Yan. Good morning. Kahapon, nagbike ako kahapon. Bali, nung Friday, Saturday, Sunday. Oh, two days pala. Two days na hindi ako kumain ng kanin. Tapos kahapon, na-try ko nang magbike na hindi kumain ng kanin. Ang sarap pala sa ano, pakiramdam kasi ang gaan ng ano ko. Ang, da, ang gaan ng katawan ko tapos hindi ako masyadong napagod. Malayo-layo din yung uh, pinadya ko kahapon. Siguro nasa mga eight kilometers, ganun. Pero hindi ako masyadong napagod. Iba pa, iba talaga pag ano, wala palang kanin. Ngayon, ito, susubukan kong tuloy-tuloy ito na walang ano, walang kanin. Kumbaga parang low carb lang tayo. Para, sabi ko nga nung nakaraan kong upload na yun, sa ano ko, sa liver ko, mataba siya, kailangan ako mag-diet. Sabi ng doktor, kailangan mag-diet. Yeah. Subukan natin. Ito, ituloy-tuloy, challenge natin ito yung sarili natin na makaya natin to. Tapos, ngayong araw na to, ten A M na, mag-eleven na. Tapos, matutulog na ako kasi mamayang gabi, mamayang hapon, may pasok ako. Kasi six thirty yung pasok ko, yung in ko. Yan, tutulog tayo. Tapos, ito muna, mag, yan. Maglaba muna tayo ng pantalon. Yan. Yeah. Alright. Tulog muna tayo. Okay. Ito, dito. Ayaw ko talaga dito kasi apartment namin kasi may hagdanan. Uh, akyat ka dito. Tapos minsan, masakit yung tuhod ko eh. Ayan. Ayan. Dito, dalawa yung ano namin, kwarto. Ito sa kabila, ito. Marami kasing ano gamit eh, diyan sa kabila. Mas malaki to. Malaki tong kwarto na to kaysa dito sa kabila. Pero dito kami natutulog kasi pag taglamig, mabilis uminit yung ano, yung kwarto kasi maliit pag mag-heater kami. Pag ngayon din summer, mano din, ma Mabilis lumamig. Yan, ito yung kwarto namin dito. Dito kami natulog ni Heidi. Yan, maliit lang siya. Tapos dito, eh, yung, yung may kama doon sa kabila, eh, lagay namin dito yan, dito. Tapos itong mga ito, tatanggalin na namin to, lipat doon sa kabilang kwarto para dito na sila matutulog, tatlo. Kasi ako wala naman ako eh, panggabi kasi ako eh. Umaga ako nandito, dito ako matutulog pag umaga. Pag silang, silang tatlo eh, yung dalawang anak ko, papasok yun sa uh, paaralan, tapos yung asawa ko magtatrabaho. Tapos ako naman yung matutulog dito. Pero next year, next year kasi, uh, lilipat kami ng bahay, uh, or apartment. Lilipat kami ng malaking apartment. Dapat tatlong, tatlo yung kwarto. Kasi malalaki na yung ano, mga anak namin, dalaga na at saka binata. Kailangan nila magsariling may kwarto para may privacy sila, no? Tapos, hintay lang namin na ma-enroll sila. Tapos, para malaman namin kung saan yung paaralan nila bago kami uh, lilipat. Kumbaga, utakan natin sila kasi <laughs> ayaw namin yung malayo yung para nila sa apartment namin kasi uh, high school naman sila, pwede naman sila mag, ano, mag-bike. Pero halimbawa, pag tag-ulan, pwede sila maglakad pag malapit lang, hindi sila magbabike, hindi mahirap, no? Pumasok pag naglalakad ka tapos nakapayong or nakarinkoat lang, di ba? Yun, yun ang plano namin. Hintay namin na maka mapag-enroll namin sila at malaman namin saan yung paaralan nila, tapos doon kami lilipat sa malapit. Utakan natin sila. Pilipino tayo, di ba? Ngayon, matutulog na ako kasi gigising pa ako four thirty, tapos magluluto pa ako, tapos pasok ng trabaho. six thirty yung in ko. Alright. Oh, aga kong nagising ah. Wala pang four thirty oh. four, ano, ano yan? fourteen pa. Ah, parang hindi ako nakatulog. Ah, ang hirap talaga, eh, ang hirap talaga pag ano, panggabi ka eh. Ito, natutulog ka ng maliwanag pa. Nagising ka ng maliwanag pa rin. Diba? Tara, luto tayo. Okay, okay. Luto kita. Magluluto muna tayo. Ating pagkain. Next, susunod na apartment na kukunin namin, dapat ano na, dapat nasa baba lang, walang ano, walang, walang hagdanan.
Okay, luto time. Ito, ang liit ng ano namin dito. Liit ng ano namin. Na ito. Kitchen. Yan mo naman oh, ito. Oh. Kasing tangkad ko lang, sing magka ano lang kami oh. Yung height ko five five pero ito. Yan mo naman. <laughs> Ang baba no. Okay. Magluto na tayo. Yan. Ito yung lulutuin natin ngayon no. Beef. Yan. Ito yung bao natin. Tapos ito chicken, ito yung ano hapunan natin ngayon. Or agahan yata kasi panggabi ako eh. Lagyan natin ng mga ano, mga gulay. Yan. Talong. Tapos isa. Alright. Ano ba unahin natin? Okay, ito. Tapos, tapos ito, broccoli. Hindi ko na ipapakita kung paano ko ito gawin kasi hahaba yung ano, ng video. Ayan. So, hanggat maaari, ilan yung kanin dapat yung kakainin ko. Pero nga, sa ngayon, hindi ako kumain ng kanin eh. So kung ito lang, low carb lang muna tayo. Kasi next, kailan ba? twenty? Ah, sa twenty-six, September twenty-six, may general check-up kami. Dapat mababa yung cholesterol ko. Dapat pag ma-check up ko, pag ma-check up na ako, pa, para sa twenty-six, bababa na yung ano natin, yung cholesterol natin, malalaman natin kasi general check-up yun eh. Ito, it, it, parang piniprito ko lang yung ano, yung beef, tapos yung broccoli, talong, para nilaga ko, para hindi masyadong mamantika eh. Pero ito naman yung gamit ko eh, olive naman eh. Olive naman yung ginagamit namin eh.
Alright. Kunin ko muna to. Tapos yung finished product na yung ipapakita ko dito. Yo! Yan. Ito na yung ano natin. Yung bao natin. Nilaga ko yung ano, yung broccoli, yung talong, at saka yung pinirito ko yung pinirito ko yung ano, beef. Alright, yan. Pwede na to. Okay na to. Manok na naman yung lulutuin ko para ngayon, kakainin ko ngayon. Yun. Yan. Tapos ko nang maluto yung pangalawang ano, ito yung magiging siguro agahan kay mamayang tangha, tanghali kasi mamaya eh. Mamayang gabi, alas dose. Baliktad kasi kay pang, kasi panggabi ako eh. Ito yung parang agahan ko, ito yung kakain ko ngayon. Ano siya, manok. May asparagus, tapos nilagyan ko ng bell pepper, tapos mm, ano bang tawag dito? Mushroom. Goods na to. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung kumain ako, no? Kasi kakain lang naman eh. Alright. Yun, no? Alis na tayo papuntang ano, trabaho. Sakto. Yan, no? Alas sais na ng hapon or gabi. Tara, let's go.
I won't stop, I'm here to get what I want. I'm not lost, I'm here to make it to the top. I'll take a shot, I'll overpower any boss. 'Cause I am not someone that you would wanna cross.
Let's go! I move quietly, like a shadow, there's a dark side to me. I work privately to go build and create my own dynasty. A new rivalry, it emerges ever so silently. But I got fight in me, so I'll squash anything that's trying me. I'm like, me versus you, I hope that you know what you're getting into. I got nothing to lose, so you better watch out, can't predict my moves. I'll make you irrelevant. I don't stop till I'm at the top settling.
Yun, no?
Here like a local resident, you know I ain't selling it.
Dito na tayo sa sa company na trabahuan ko. Yan. Hindi ko alam kung anong oras ako ngayon eh. Hindi ko pa nakita yung schedule. Kasi nung Friday nga, hindi ako pumasok. Yan. Dito na tayo. Nandiyan pa yung leader namin kasi nandun lang sasakyan. Yun, oh. Push.
Yan. Dito na tayo. Tapos, yan na yung company. Siguro, mamayang tanghali ulit, babalik ako kasi tanghalian ko yun eh. Baliktad kasi. <laughs> Kasi panggabi ako, mamayang alas dose yung tanghalian ko. Alright? Kita-kita mamaya. Ulan pala. Grabe. Buti lang, may dala akong towel, oh. Lakas. Okay. Tanghalian ko na. Ito na yung ulam natin, oh. Walang rice. Tara, kimas. Mm. Yo! Tapos na tayong kumain, busog na tayo. Pero may ulan pa. Sana bukas wala ng ulan. Baka bagyo na naman to. Number, ano bang number to? Number eleven. Kasi doon, dito sa Japan, yung bagyo nila, number. Diyan sa Pilipinas, di ba? Pangalan dito, number. Parang number eleven yata kung bagyo to. Kasi last na bagyo ten yun eh. Tapos, nan, habang kumakain ako dito, nanonood ako ng ano, sa YouTube ng Linkin Park. Kasi may bago na silang uh, bukalista. Kapalit ni Chester, yung pumanaw na bukalista ng Linkin Park. Lupit din ng ano, lupit din ng boses ng babae. Tingnan nyo ha. Di ba? Lupit. Yeah. Galing. Uh. Ano ba yan? Trabaho muna tayo. Let's go. Good morning. Whew, tapos na tayo sa trabaho. My goodness. Init. Okay, thank you Lord. three hours yung overtime ko ngayon. Anong oras pa? six thirty pa, pero grabe na yung init oh. Ngayon, pupunta ako sa ano? Pupunta muna ako sa supermarket. Bibili muna ako ng ano, ng prutas. Kasi hindi ako kakain ng kanin. Kailangan kong bumili ng Apple, banana, basta prutas. Bibili tayo. Kasi pag bago tayo matulog, hindi na tayo kakain ng kanin. Bawal daw. Yeah. Woo. Dalas-dalasan ko na yung pag-upload ng ano, mga video kasi nung napanood ko yung mga luma naming video, nakakatuwa eh. Nagsimula kasi kami two thousand fifteen. Wala pang ano, wala, hindi pa namin monetize yung ano channel, hindi pa monetize yun. twenty twenty kami nagsimula, monetize namin yung ano, yung channel na to kasi sayang naman eh. Kung sakaling may nanonood, o di ano, double purpose. Memory at saka ano, memory at saka kung sakali may may susuporta sa atin, ganun lang. Eh ngayon wala nang nanonood sa amin eh. Sa mga video wala nang nanonood. May uh, meron naman kahit papaano lima, pito, sampu, twenty. Dati kasi nung twenty twenty nung nagsimula pa kami, may nanonood na three hundred, four hundred, five hundred, one hundred, two hundred, ganun. Ngayon wala na talaga. Dalasan ko na yung pag-upload ko. Grabe, ang init. Whew. Sana may ano, may prutas doon sa ano, puntahan ko na supermarket sa Max Value. Yun lang kasi yung twenty-four hours na ano eh, supermarket dito eh. Ito na ang bibili natin. So, pwede ba to? Alright. Bili tayo ng ano. Ano pa kaya mabibili natin? Bili tayo ng pan. Pan, baby, pan. Yan. Parts na to. Tapos ito. Yun, oh. Ah. Yun, kabili na tayo. Bili tayo ng saging, apple. Bumili din ako ng pan. Hindi mo naman pinagbawal sa akin yung ano, pan at saka kanin. Yung pinagbawal talaga, yung ano, yung mamantika na ano, na pagkain. Kaya pwede naman ako kumain ng pan. Pero hindi marami para hindi tumaba.
Pwede akong kumain ng kanin, pero konti lang para hindi tumaba. Kasi kailangan dapat, dapat naka-diet ako ngayon eh. Alright. Tara, uwi na tayo.